Hello mga be, mga dudong. Ayan, mag-investment na kayo. Ito yung mga ano natin, no, bracelet na kaya sa budget. Ito medyo mga mabibigat. Pero pwedeng ano yan ha, 3 gives yung ating mga Monaco. Maganda nila guys. Ayan. Tapos, meron tayong magaan lang na Cobra at saka yung mga Japan style. Solid po ang mga to. Tapos ito yung hollow na kadena chain. Ang kapal nito, oh, para kang naka 30 grams. Tapos yung mga ring mga bebo, ganda nito, oh. Panalo ka dito, pak 14K yan, Saudi Gold. Ito naman, diamond, 14K, Saudi Gold. Meron din tayong Japan at saka may Korean ring din tayo. 200 plus lang to, 3 in 1 na siya. Meron tayong power ring and meron din tayong Japan Gold. Ayan, Japan Gold na diamond. Tapos Monaco. Pili na kayo. Ang gaganda ng mga ring natin. Diba? May parating pa tayo sa ano, bukas, mga bracelet. Necklaces and then other pambabae, mayroon tayong mga necklace and bracelet. May bangles din.